Ngayong araw, nakakalab- makalabas kami kasi inisip namin pag busy na kami, may trabaho na, may pasok na, so hindi na kami makalabas. Kaya natuwa kami at lumabas kami kasi parang naboboring na rin kami, lagi nasa loob ng bahay. So yan, napag-isipan namin lumabas, pero unexpected na nagkaroon ng problema yung aming paglabas. Kasi nga, noong napag- bago kami umalis, hindi namin naisip kung saan kami dadaan. Pero sa kahuli-hulihan, naisip namin na kung dadaan kami ng ibang lugar, madadaan na namin yung mga traffic na lugar. So naisip namin na dadaan kami sa sigsag na daan. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, dumaan kami sa sigsag na daan. So ayan, tuloy-tuloy lang kami sa pagtakbo. Pero hindi na ako nakabidyo, hindi kami nakabidyo niyan sa may sigsag na daan. Ang video na ito ay dito pa lang malapit sa amin. Pero yun na nga, sa hindi pa inaasahang pangyayari ay nagulat ako. Habang binabaybay namin yung sigsag na daan at malapit na naming uh, matapos yung sigsag na daan at kumunik na ako sa pinakalas na sigsag na daan kasi nga may mayroon pa kaming tatawirin din dudugtong yung sigsag na daan. Nung pagkalipat ko sa dugtong na sigsag na daan or paliko-liko na daan, bigla akong may napansin na may sasakyan na sumusunod sa akin. Ang iniisip ko, ba't siya nagsisignal sa akin? Sabi ko, gusto sigurong mag-overtake. So, tumabi ako. Tumabi ako kasi bibigyan ko siya ng chance na maka-overtake sa akin kasi hindi naman kami nagmamadali. Ang kinagulat ko, nung gumilid ako, tumapat siya sa akin. Ang sabi niya sa akin, ibababa ko yung window ko. So ngayon, binaba ko yung window ko. Ang sinabi niya sa akin, "Ma'am, ah, gusto niyo ba akong ano, gusto mo akong banggain or hindi mo ba napansin na nabangga mo ako?" So nagulat ako doon. Doon, pero hindi ako kinakabahan. Kahit anong pilit kong iniisip, hindi ako kinakabahan. Dahil once kasi, konting lagatok o konting pitik lang sa sasakyan ay maririnig mo yan sa loob. Ni wala nga kaming malakas na music that time kasi nga, ayaw ko yung masyadong malakas kasi. At saka kahit may music yan, naririnig mo, eh paano pa kaya kung ang sabihin nung, ang sinabi niya kasi, natiklop na yung kanyang side mirror dahil nga daw nabangga ko. Ang kinapitik pa ng dibdib ko, yung sinabi niya na, gusto mo pa nga ako salpukin eh. Sa gano'n na yun, parang ang astig mo namang driver pagka gano'n sabihin na sasalpukin mo. Eh kung, si, kung sa isip ng isang tao ay gusto mong manalpok ng kapwa mo, sasakyan or yung kasalubong mo, sino bang magkakaroon ng problema? Una-una, malaking problema ko yun kung yun ang nasa isip ko. Kasi ang pagdadrive, hindi kailangan ipagmayabang na magaling ka, mabilis ka. Ang importante, makarating tayo sa kung saan tayo paparoon na ligtas tayo.
So, hindi ko maintindihan pero alam ko sa sarili ko na wala talagang nangyari, wala, hindi man din nagalaw yung aking side mirror at kung nagalaw yun talagang maririnig ko. So talagang dinidiin niya na sin-, sinalp or plano ko siyang salpukin, talagang dinidiin niya na ganito ang nangyari. Ah, na natabig ko siya or nabangga ko siya, na ano ko yung side mirror niya. So ngayon ang mangya-, nangyari, kinuha niya yung picture ng aking license and then sabi niya i-report niya daw to sa L T O at i-report na siya, i-report niya sa, ah, officer ng mga traffic o-, enforcer. So yun daw ang pagre-reportan niya. Hindi niya man lang inisip na kung talagang yun ang point niya, ah, mag, una niyang iisipin na magpapagawa kami ng police report. Pero he, wala siyang binabanggit na police report. Diretso niyang sabi niya, i-report ko to, i-report ko to sa L T O, i-report ko to sa ganito, ganyan. Yun ang sabi niya sa akin. And then, ang nangyari naman, so, ayun, hanggang sa, sabi niya, hindi pwedeng ganito na lang. Gusto kong picturean yung I D mo, yung kung anong I D mo, gusto kong, ah, makuha yung number mo. So, ayun, binigay ko na nga yung number ko. Hindi pa nga kami matagal nagkahiwalay. Umano na siya. Ang sabi niya na, ah, may C C T V. O sige, sabi ko, mabuti may C C T V, sir. Habang nagda-drive ako, tumawag din siya. And then, yun na nga, habang ano siya, ah, sabi ko, sige sir, kausapin niyo na lang yung boss ko. Ang sabi naman niya, eh, kung gano'n naman lang, sa boss mo pala ako ipapakausap, eh di, i-report ko na lang ito. So, yun ang mga sinasabi niya. Tapos, as in, wala namang galos yung sasakyan niya. Kung may parang kalmot man doon sa tenga ng or sa side mirror ng sasakyan niya, yun ay siguro minsan nasasagi mo mga dahon, mga ano sa gilid, yun yung mga dahilan. Pero kung talagang bunggo yun ng isang sasakyan, malaki ang magiging scratch niya. Pero walang scratch doon na nangyari. So hindi ko alam, kaya minsan maging isipin natin na yung, ah, ang mga pangyayari talaga hindi natin inaasahan. Pero hindi tayo ilalagay ng Lord sa mga alanganing pangyayari kung hindi natin ito malagpasan. Kung ang plano niya man ay mambudol or hindi ko alam kung ano ang plano niya sa sarili niya, bakit ganun siya, grabe siya makareact. Tapos ako, kahit na alam kong wala akong nagawa, pero baka kasi sabi ko, baka hindi ko napansin, humihingi pa rin ako ng sorry. Pero walang galos, walang, walang problema yung mga sasakyan. Pero ang sabi niya, natiklop yung kanyang side mirror. So yun yung talagang humingi ako ng sorry, sir. Sabi ko, huwag mo isipin na tinakasan kita kasi ako tumatakbo lang ako tuloy-tuloy dahil wala akong alam na nangyari.
Talagang hinabol niya ako. Hinabol niya daw ako dahil nga ako daw yun. Unang nabanggit niya na Vios ang nakasagi sa kanya, ay hindi kami Vios. So may sasakyan din akong kasunod, hindi ko rin alam, pero talagang kahit naman na may sasakyan doon sa unahan ko, hindi ko masabi na yung isa din ang na, naka, ano sa kanya dahil wala talaga kasing problema doon sa sasakyan niya. Walang scratch na ganito malaki na. Kasi kung once na natiklop na yung kanyang side mirror, so ibig sabihin malakas yung pagkasagi sa kanya at saka tutunog yun sa kahit sino uh, sasakyan na makasagi ka ng gano'n na kabilis ang takbo mo, talagang tutunog yun, mag-iingay yun at malalaman mo talaga na mayroon kang nabanggaan pagka ganun. Pero ako, wala talaga akong narinig at kahit anong gawin, wala talaga akong kaba. Kasi ako kasi once na kasi na-disgrasya or nakadisgrasya or nahuhuli ako, sobrang kinakabahan ako, namumutla ako, mga ganun ang mga ano nangyayari sa akin. Pero that time talaga walang, walang ano, walang, walang nangyari. Hindi ko alam bakit uh, napunta sa isip niya na ako yung habulin niya. Talagang hinabol niya ako. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin natatapos yung problema na yun. And then ngayon, uh, panay pa rin siya kulit ng kulit ng tawag sa akin. Yun na nga ang sinagot ko ay magpagawa na lang ng police report. So, once kasi magpagawa siya ng police report, siyempre matatawag pa rin ako. So, yun yung pangyayari sa aming planong paggala. So, hindi inaasahan, ganun pala ang mangyayari. Pero, alam ng Diyos at nakikita ng Diyos ang mga pangyayari. Kaya huwag tayo mabahala kasi uh, hindi tayo papabayaan ng Panginoon. Thank you for watching.